Yeah. Dila na naging pantasa, sa utak ko na hirap mabasa. Lalo mga daw nagpakasa, ang mga flow na rumaragasa. Sa totoo lang at dito basic, tinotodo lang bawat lyrics. Kahit wala smoke organic, mga mayabang nag-choke nagpanic. Ibang kapag bumanat, libang sa kada lapat. Laging kasang-kasa hanggang makapasa, kasi yun naman ang dapat. Di ka dapat kinakabahan, ng tinatapat ay tatapatan ko. Gustong malapag pagtsatsaga ang mga ayaw matuto pagtatawanan. Yeah. Pagtatawanan. Yeah. Yeah. Dila na naging pantasa, sa utak ko na hirap mabasa. Lalo mga daw nagpakasa, ang mga flow na rumaragasa. Sa totoo lang at dito basic, tinotodo lang bawat lyrics. Kahit wala smoke organic, mga mayabang nag-choke nagpanic. Ibang kapag bumanat, libang sa kada lapat. Laging kasang-kasa hanggang makapasa, kasi yun naman ang dapat. Di ka dapat kinakabahan, ng tinatapat ay tatapatan ko. Gustong malapag pagtsatsaga ang mga ayaw matuto pagtatawanan. Yeah. Pagtatawanan. Yeah.